Kasi yung ano nun, <laughs> yung kapatid niya nasa Japan.
Oo.
Kumbaga, siyang humawak ng pera dun para sa suporta sa mga ano, kapatid niya. Sa kapatid niya, no. Di, sagot niya eh. Sagot niya eh. Yung ayaw niya ako pagbayarin. Kasi siyempre nakita na wala naman trabaho, no.
Richard Gomez eh.
Oo, Brad, siya nagbabayad, Brad. Di yun na. Di, siyempre, pauwi na kami. Kwentuhan, siyempre, kwentuhan.
Kapatid Kapatid niyo eh.
Sabi niya, "Uwi na ba tayo?" Sabi ko. "Ikaw, saan mo gusto pumunta?" <clears throat> Kaso wala nang pera eh. Hindi, sabi niya. "Eh, meron naman ako dito." "Eh, kaya mo bang umuwi?" Sabi niya sa akin, "Kaya mo mag-drive?" Eh, medyo nahilo na nga ako eh. "Ikaw, saan mo gusto?" Eh, <laughs> sabi ko, "Tara, chicken na lang tayo." <laughs> Ayun na pa eh, Brad. Banatan.
Banatan?
Brad, ganun lang susunod. May ano, ito, hikaw. Tapos yung dila niya may hikaw. <laughs> Tang ina, lupit, Brad. Si Pepe nun, hindi na naman talaga.
May hikaw sa pusod?
Mm. Yung Pepe niya, ito, yung hindi naman totally ano. Kasi ano lang gumagamit yun, yung tomboy. Pero yung may relasyon sila tomboy, kaso hindi siya ginaganon. Hindi ko parang hindi siya yung ginaganon. Ano, yung parang pinaglalaruan lang.
Lo, karamihan sa babae ay nagpapaganon.
Oo. Di yun na. Halos pagbalik-balik na lang kami doon, Brad. Pero yung ano doon, minsan nagkautang pa nga kami doon eh.
Mm.